Nahirapan itong si Tanggol na tanggapin itong si Ramon sa buhay niya. Masyado pang sariwa ang sugat sa puso ni Tanggol dahil sa pagkawala ni Mokang. Pero nang tinawag naman siya ni Ramon ng anak, parang kumirot ang puso ni Tanggol. Unang pagkakataon kasing marinig ni Tanggol na tinawag siyang anak at dito pa sa kanyang tunay na ama. Bumigay na sana si Tanggol at sabihin kay Ramon na tanggap na niya ito. Pero naudlot naman ang kanilang usapan dahil din sa mga parak na nagsulputan. Muling napalaban sila. Ngunit sa kasiwang palad naman ay naubusan din si Tanggol ng bala. Ang akala niya sa puntong ito, sila'y mahuhuli ng mga lispo at balik kulungan. Dumating si Franco, sila ang humarap sa mga parak. Habang ang mga kaibigan ni Tanggol naman ay sobra na silang nag-alala para sa kanilang kaibigan at masama na ang kanilang iniisip na baka si Tanggol umano ay nahuli na ng mga parak at nakakulong na ito. Pero maya-maya lang nagulat din silang lahat nang dumating naman itong si Tanggol na puno ng pasa ang mukha, hindi maipinta. Ikwinento kagad ni Tanggol sa mga ito ang mga nangyari sa kanila at pagkikita nila ni Ramon. Ang mga kaibigan ni Tanggol ang natutuwa para kay Tanggol at agad nila itong pinagsabihan, pinayuhan na tanggapin umano ni Tanggol itong si Ramon. Dagdag pa nila Inting na hayaan umano ni Tanggol itong si Ramon na maging parte sa buhay ni Tanggol upang sa ganitong paraan magkakilala sila sa isa't isa. Hindi umano dapat pagdamutan ni Tanggol itong si Ramon. Sa kabilang banda, dumating si Santino sa hospital. Kinumusta niya ang dalawa. Nilason ni David ang isip ni Santino. Pinaniwala niya ito sa mga kasinungalingang isiniksik niya sa isip ni Rigor. Sa kabilang banda, dahil sa payo ng mga kaibigan ni Tanggol, lalo na itong si Divina, ay natauhan ang isip ni Tanggol. Naliwanagan siya, kailangan na niyang tanggapin itong...